Paano kung ang karnabal na inaabangan mo ay naging pugad ng mga aswang? Paano kung ang iyong matalik na kaibigan ay biglang nagbago, naging nilalang ng dilim? Tuklasin ang kwento ng magkaibigang aksidenteng nagtrabaho sa karnabal ng mga aswang, isang gabing puno ng takot, lihim, at laban para sa kalayaan. Manood hanggang sa huli dahil ang dilim ay may tinatago na hindi mo akalaing totoo. Sa madilim na gabi ng Oktubre, dalawang matalik na magkaibigan, si Lito at Ramon, ay nagdesisyon na magtrabaho sa karnabal. Hindi nila alam na ang karnabal na iyon ay may tagong lihim. Habang naglalakad sila papasok, naramdaman ni Lito ang malamig na hangin na tila ba may humihip na mga matang nakamasid sa kanila. Ang ilaw ng karnabal ay malabnaw na parang may anino sa bawat sulok. Naglagay sila ng mga stall sa tabi ng karusel at nagsimulang magbenta ng pagkain at mga laruan. Habang papalalim ang gabi, napansin nila na unti-unting dumadami ang mga tao. Ngunit ang mga tao ay kakaiba. May mga mata silang naglalagablab sa dilim, at ang mga ngiti nila ay tila ba naglalaman ng lihim na kasamaan. Nakarinig si Ramon ng isang mahinang ungol mula sa likod ng isang malaking tolda. Lumapit siya, ngunit bago siya makakita ng anuman, isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang balikat. Nagulat si Lito at tumakbo papuntang kinaroroonan ni Ramon, ngunit naglaho ito na parang bula. Ang paligid ay naging mailap, ang mga tao ay napalitan ng mga nilalang na may matutulis na pangil at mga pakpak na pumapaspas sa hangin. Narinig nila ang mga huni ng mga aswang, at ang hangin ay nagdala ng mabahong amoy ng patay. Humaba ang hininga ni Lito at naramdaman ang matinding takot sa dibdib niya. Pinilit niyang tumakbo palabas ng karnabal, ngunit bawat hakbang ay tila ba tinatablan ng mabibigat na paa na walang kinalaman sa tao. Doon niya nakita si Ramon, hindi na tao, kundi isang aswang na may naglalagablab na mga mata at matutulis na kuko. Hindi makapaniwala si Lito, ang kanyang kaibigan ay unti-unting nagiging halimaw sa harap niya. Lumapit si Ramon at naglabas ng isang maingay na ungol, habang ang mga aswang ay unti-unting pumapaligid sa kanila. Sa gitna ng karnabal, na dati nilang pinagtawanan at pinagtrabahuhan, ngayon ay naging isang lugar ng bangungot. Hanggang kailan kaya tatagal si Lito sa gitna ng dilim at mga nilalang na ito? Nawala ang liwanag sa paligid ni Lito, parang tinakpan ng madilim na ulap ang buong karnabal. Narinig niya ang mga yapak ng maraming paa na dahan-dahang lumalapit. Kahit anong pilit niyang tumakbo, parang napipigilan siya ng invisible na puwersa. Naramdaman niya ang malamig na hangin na bumabalot sa kanyang liig, na tila ba may malamig na hininga ng mga aswang. Biglang lumabas sa dilim ang isang matandang babae, may puting buhok na nagliliparan, at mga mata na parang naglalagablab na uling. Tumingin siya kay Lito nang may malalim na galak sa kanyang mga mata, na hindi maipaliwanag. "Sino ka dito, bata?" ang tanong ng matanda na parang bulong ng hangin. Naramdaman ni Lito ang takot, pero kailangan niyang tumugon. "Pumapasok lang po kami ng kaibigan ko sa karnabal.
Ngunit naputol ang kanyang salita nang makita niyang unti-unting nagiging usok ang matanda. Muling nag-iba ang anyo ng karnabal. Ang mga maliliit na ilaw ay naglaho, at sa halip ay sumilay ang mga pulang mata ng mga nilalang na nakatago sa dilim. Hinawakan ni Lito ang kanyang dibdib, nilabanan ang takot na unti-unting bumabalot sa kanyang buong katawan. May mga tinig na nagsisimulang magbulungan sa paligid, mga tinig na hindi niya maintindihan ngunit punong-puno ng babala. Nakaramdam siya ng isang matinding lamig sa likod ng kanyang ulo. Nilingon niya ang likod, at doon niya nakita ang hugis ng isang aswang na nakatayo, nakangiti ng malawak at may mga matutulis na ngipin. Hindi makagalaw si Lito, para bang nilamon siya ng takot. Habang papalapit ang nilalang, naramdaman niya ang mga kuko nito na dumadampi sa kanyang balikat. Isang matinis na halakhak ang umalingawngaw sa buong karnabal na nagpapahiwatig na wala nang ligtas dito. Bumukas ang mga mata ni Lito ng malapad habang naririnig ang halakhak na iyon, parang bumabalot sa kanya ang dilim. Ang mga paligid ay unti-unting nagbago, ang mga kulay ng karnabal ay naging pulang-pula, at ang hangin ay punong-puno ng mabahong amoy ng lupa at dugo. Sa bawat paghinga niya, parang may malalaking kuko ang sumusubok na pumunit sa kanyang dibdib. Hindi niya maintindihan kung paano niya nagawang maglakad papalayo, ngunit bawat hakbang ay mabigat na mabigat. Nasa isang madilim na sulok siya ng karnabal nang may marinig siyang mahinang bulong. "Hindi mo kami malalampasan," ang tinig ay puno ng galit at pang-aakit. Nilingon ni Lito ang pinanggalingan ng boses, ngunit wala siyang makita kundi mga anino na kumikilos ng mabilis. Biglang tumulo ang malamig na pawis sa kanyang noo, at naramdaman niyang tila ba may mga kamay na nagtatangkang hulihin siya mula sa likod. Napikit siya ng mahigpit, at nang buksan ang mga mata, nasa gitna siya ng karusel, ngunit ang mga kabayo ay may mga matang naglalagablab. Napalingon siya sa paligid at nakita ang mga aswang na nakatayo sa bawat sulok, nakatitig sa kanya na parang gutom na gutom. Humaba ang kanyang hininga, at unti-unting naramdaman niya na parang unti-unting nawawala ang kanyang sarili. Ang karnabal ay naging isang bitag na hindi niya matakasan, at ang mga kaibigan niya ay naging bahagi na ng madilim na kwento ng mga aswang. Ngayon, si Lito ay nag-iisa na lamang, isang nilalang na naghahanap ng liwanag sa gitna ng walang katapusang dilim. Habang umiikot ang karusel, unti-unting nabalot si Lito ng malamig na ulap na pumapalibot sa kanyang katawan. Narinig niya ang mga bulong ng hangin na parang mga boses ng mga kaluluwang naipit sa pagitan ng buhay at kamatayan. Naramdaman niya ang pag-igting ng kanyang puso na tila ba sasabog sa dibdib. Biglang sumigaw ang isang matinis na tinig, "Halika, Lito." Galing ito sa madilim na bahagi ng karnabal, kung saan ang ilaw ay halos wala na.
May kumikislap na pulang mga mata na nakatitig sa kanya mula sa kadiliman. Hindi niya maintindihan kung bakit, pero pakiramdam niya ay tinatawag siya ng isang pamilyar na tinig, isang tinig na dati niyang nakilala. Tumakbo siya papalapit sa tinig, habang ang paligid ay nagiging mas malamig pa kaysa dati. Paglapit niya, nakita niya si Ramon, ngunit hindi na ito ang kaibigan niyang kilala. Ang balat ni Ramon ay kulay abo, at ang kanyang mga mata ay naglalabas ng apoy. "Lito, huwag ka nang tumakas," sabi ni Ramon, habang unti-unting lumalapit ang mga aswang sa kanilang paligid. Ang takot ay parang lumamon sa buong katawan ni Lito, ngunit alam niyang kailangan niyang labanan para sa kanyang buhay. Ngunit paano mo lalabanan ang mga nilalang na walang buhay at nagmula sa dilim ng karnabal? Tumingala si Lito at nakita ang buwan na nakasilay sa pagitan ng mga ulap, nagbigay ng bahagyang liwanag sa paligid. Kumuha siya ng malalim na hininga, pinipilit ang sarili na huwag panghinaan ng loob. Nilapitan niya si Ramon, ang dating kaibigan na ngayoy mistulang nilalang ng dilim. "Ramon, tayo ang magkaibigan. Hindi ka ganyan," sabi ni Lito ng may pag-aasam. Ngunit tumawa si Ramon, isang tawang puno ng kalungkutan at galit. "Hindi mo na ako makakatakas, Lito. Ang karnabal ang aking tahanan ngayon." Habang nagsasalita si Ramon, unti-unting lumalawak ang kanyang anyo, nagiging mas malaki at mas nakakatakot. Nakita ni Lito ang mga pakpak na lumalabas sa likod ni Ramon at mga kuko na kasing talas ng mga punyal. Naramdaman ni Lito ang malamig na hangin na parang humuhuni ng paalala na wala na siyang ligtas. Ngunit sa kabila ng lahat, nagdesisyon siyang tumakbo, nilalabanan ang takot na bumabalot sa kanya. Ang mga aswang ay nagsimulang sumunod sa kanya, ang kanilang mga yapak ay tunog ng kamatayan sa katahimikan ng gabi. Habang tumatakbo, naramdaman niya ang mga kuko na sumasagi sa kanyang balikat, nag-iiwan ng malamig na marka. Ngunit hindi siya titigil, hindi pa. Sa gitna ng madilim na karnabal, may isang liwanag na kailangang hanapin ni Lito, isang liwanag na magbibigay ng pag-asa sa gitna ng kadiliman. Sa bawat hakbang ni Lito, naririnig niya ang mga ungol at halakhak ng mga aswang na unti-unting bumabalot sa kanya. Ang hangin ay naging mas mabigat, at ang mga anino ay lumalawak na parang mga kamay na gustong sumunggab sa kanyang kaluluwa. Hindi niya malaman kung saan patungo, ngunit naramdaman niya ang isang kakaibang enerhiya na nagmumula sa isang sulok ng karnabal. Doon, may isang maliit na altar na gawa sa mga lumang kahoy, na palibutan ng mga kandila na nagliliyab sa dilim. Lumapit si Lito ng dahan-dahan, ang puso niya ay parang tumitigil sa bawat pitik. Habang nilalapitan niya ang altar, naramdaman niya ang init na nagmumula sa apoy, tila ba may nagbabantay sa lugar na iyon. Sa ibabaw ng altar, may isang antigong salamin na napuno ng alikabok. Tiningnan niya ito at nakita ang sarili niya, ngunit sa likod ng kanyang imahe, may mga mata na nakamasid mula sa kadiliman. Isang tinig ang bumulong, "Ang kaligtasan mo ay nasa iyong tapang, Lito."
Nakangiti si Lito, alam niyang ito ang kanyang huling pagkakataon upang makaligtas. Hindi na siya titingin sa likod, ni susuko kahit pa ang buong karnabal ay gumuho sa paligid niya. Lumakad siya patungo sa liwanag, dala ang pag-asa na matatalo ang mga anino ng nakaraan. Habang nilalakad ni Lito ang landas patungo sa liwanag, naramdaman niya ang malamig na hangin na tila ba sinusubukang hilahin siya pabalik. Ngunit pinilit niyang tumayo ng matatag, pinipigil ang bawat takot na gustong bumalot sa kanyang isipan. Sa bawat hakbang, ang mga aswang ay tila nagiging mas malapit, ang kanilang mga anino ay sumasayaw sa paligid niya. Narinig niya ang malakas na sigaw ng hangin, parang babala na huwag nang umusad pa. Ngunit si Lito ay hindi tumigil, ang kanyang puso ay puno ng determinasyon at lakas ng loob. Sa wakas, narating niya ang isang malaking tarangkahan na may sinag ng buwan na dumaan sa pagitan nito. Nilapitan niya ito, at sa likod ng tarangkahan ay isang malawak na bukirin na puno ng mga ilaw ng mga parol. Ang mga aswang ay hindi na nakasunod, tila ba may pader na invisible na pumipigil sa kanila. Huminga si Lito ng malalim, naramdaman ang init ng kalayaan na unti-unting bumabalot sa kanyang katawan. Sa kabila ng madilim na gabi at mga nilalang na nagbabantang sumira sa kanyang mundo, natagpuan ni Lito ang kanyang lakas upang bumangon at magpatuloy. Hindi siya naging biktima ng mga aswang ng karnabal. Siya ay naging mandirigma sa kanyang sariling kwento, isang mandirigma na may tapang nahaharap sa kahit anong dilim. Ngunit bago pa man tuluyang makalabas si Lito sa bukirin, may naramdaman siyang malamig na kamay na humawak sa kanyang braso. Lumiko siya ng mabilis at nakita ang isang aswang, iba sa mga nakita niya kanina. Iba ang itsura nito, may mukha itong tila tao, ngunit ang mga mata ay puno ng lungkot at paghihirap. "Hindi ka namin gustong saktan," ang sabi ng aswang ng mahina sa tinig. "Dito kami nakatali sa karnabal, hindi kami makalabas tulad mo." Nakita ni Lito ang lalim ng kanilang pagkakakulong, hindi lang sa pisikal kundi pati sa kanilang kaluluwa. Muling tiningnan niya ang paligid, ang liwanag, ang kadiliman, ang mga nilalang na naglalaban sa pagitan ng buhay at kamatayan. Napagtanto niya na ang karnabal ay hindi lang isang lugar ng takot, kundi isang bitag para sa mga naliligaw na kaluluwa. At ngayon, si Lito ay hindi lang isang biktima. Siya ay isang tagapagligtas na may misyon na tulungan ang mga nawawala sa dilim. Ngunit paano niya sisimulan ang kanyang laban-laban sa mga aswang na tila ba hindi natatapos? Sa puso ni Lito, sumiklab ang apoy ng determinasyon. Alam niyang hindi siya maaaring umalis ng walang laban. Kumuha siya ng malalim na hininga at tinanong ang aswang, "Paano ko kayo matutulungan?" Ang aswang na may lungkot sa mga mata ay ngumiti ng bahagya. "May isang lumang ritual sa ilalim ng karusel," sabi nito. "Doon natin maaaring mapalaya ang mga kaluluwang nakakadena dito. Ngunit delikado, dahil sa ritual na iyon, kailangan nilang harapin ang pinuno ng mga aswang, isang nilalang na higit pa sa dilim."
Nag-alinlangan si Lito, ngunit alam niyang ito ang tanging paraan para tuluyang makawala sa sumpa ng karnabal. Naglakad silang magkasama pabalik sa karusel, na ngayon ay tila ba naging pusod ng lahat ng madilim na nilalang. Habang papalapit, naramdaman ni Lito ang titig ng mga mata na nagmamasid mula sa dilim. Ngunit hindi siya natakot. Handa na siyang harapin ang kahit anong unos, para sa kanyang kalayaan at sa kalayaan ng mga naliligaw na kaluluwa. Pagdating nila sa karusel, naramdaman ni Lito ang matinding lamig na bumabalot sa paligid. Ang mga kabayo ay tila buhay na buhay, ang kanilang mga mata ay naglalagablab ng pulang apoy. Sa ilalim ng karusel, may isang lihim na pintuan na bahagyang nakabukas, na naglalabas ng mahina ngunit nakakakilabot na liwanag. Pinasok nila ito at natagpuan ang isang maliit na silid na puno ng mga antigong gamit at mga simbolo ng ritual. Sa gitna ng silid ay may isang bilog na inukit sa sahig, napapalibutan ng mga kandila na unti-unting nagsisindi. Ang aswang ay nagsimulang magbasa ng mga sinaunang salita, habang si Lito ay nanatiling tahimik ngunit nakatutok sa paligid. Biglang tumahimik ang lahat, at isang malamig na hangin ang dumaan, nagpapahiwatig ng pagdating ng pinuno ng mga aswang. Mula sa dilim, isang malaking nilalang ang lumabas, matangkad, may mga matutulis na sungay at mga mata na kumikislap ng galit. "Hindi kayo makakatakas," ang malalim nitong boses ay umalingawngaw sa buong silid. Ngunit si Lito ay hindi umatras. Hawak niya ang kanyang tapang, handang harapin ang nilalang na nagtatangkang patigilin siya. Tumayo si Lito ng matatag, ang kanyang mga mata ay naglalagablab ng tapang. "Hindi kami takot sa dilim," sabi niya ng malinaw. Ang aswang na may sungay ay lumapit ng mabagal, bawat hakbang nito ay parang paglubog ng araw sa kadiliman. "Kung gusto mong mapalaya ang mga kaluluwa, kailangan mong pagdaanan ang pagsubok," ang sinabi ng nilalang. Sa isang kisap, nagbago ang paligid, at si Lito ay napunta sa isang kakaibang lugar, isang kuweba na puno ng mga anino at naglalagablab na apoy. Narinig niya ang mga tinig ng mga kaluluwang nakakulong, nananawagan ng tulong. Sa gitna ng kuweba, may isang malaking bato na may nakaukit na mga simbolo. "Pindutin mo ang bato, ngunit maging handa sa haharapin mong katotohanan," bumulong ang tinig ng aswang. Lumapit si Lito, at habang inilalapit ang kamay niya sa bato, naramdaman niya ang init na parang apoy ng isang libong araw. Muling pumikit si Lito, at nang buksan niya ang mga mata, hindi na siya nasa kuweba. Nasa karnabal siya, ngunit may pagbabago. Ang mga aswang ay naglaho, at ang liwanag ng buwan ay nagbigay ng bagong pag-asa sa lugar. Ngunit sa puso niya, alam niyang ang laban ay hindi pa tapos. May mga anino pa rin sa dilim, at siya ang tagapagtanggol laban dito. Dahan-dahang naglakad si Lito palabas ng karnabal, habang ang malamig na simoy ng hangin ay dumampi sa kanyang mukha. Sa bawat hakbang, naramdaman niya ang bigat ng responsibilidad na dala niya, hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para sa mga kaluluwang kanyang napalaya.
Ngunit hindi siya nag-iisa. Sa kanyang puso, dala niya ang tapang ng mga naunang laban at ang pangako na hindi siya susuko. Habang lumalayo siya, narinig niya ang mahina, ngunit matibay na tinig ng aswang na kasama niya sa ritual, "Hindi tayo ganap na malaya, ngunit may pag-asa pa." Ngumiti si Lito at tumingin sa likod, ang karnabal ay unti-unting nawawala sa dilim, nagiging isang alaala ng isang gabing puno ng takot at tapang. Handa na siya sa mga hamon ng bukas, handa siyang maging ilaw sa gitna ng kadiliman. At sa bawat pag-ikot ng mundo, ang kwento ng magkaibigang aksidenteng nagtrabaho sa karnabal ng mga aswang ay mananatiling buhay, isang babala at inspirasyon para sa lahat. Ngunit bago tuluyang mawala ang karnabal sa kanyang paningin, naramdaman ni Lito ang isang malamig na hagod sa kanyang balikat. Lumiko siya ng mabilis, ngunit wala siyang makita maliban sa hangin na humahaplos sa mga dahon. Napailing siya, alam niyang may naiwan pa ring anino na sumusunod sa kanya. Hindi ito basta-basta mawawala, ang sumpa ng karnabal ay may buhay pa rin sa dilim ng gabi. Pinilit niyang itulak ang takot sa kanyang dibdib at naglakad ng mas mabilis, dala ang pangakong babalikan at lalabanan ang mga aninong iyon. Sa kanyang puso, alam niyang ang tunay na laban ay nagsisimula pa lamang. Hindi lang para sa kanyang kalayaan, kundi para sa lahat ng mga kaluluwang naipit sa pagitan ng liwanag at dilim. At sa bawat hakbang, ang kwento nila ni Ramon ay patuloy na umuukit ng landas sa kasaysayan ng karnabal ng mga aswang. Habang lumalalim ang gabi, naramdaman ni Lito ang bigat ng pagod sa kanyang mga paa, ngunit hindi siya tumigil. Ang bawat hakbang ay isang patunay ng kanyang determinasyon na hindi siya magpapalupig sa dilim. Sa kanyang isip, bumabalik ang mga alaala ng kanyang mga kaibigan, mga ngiti, at ang kanilang mga pangarap bago sumapit ang karnabal ng mga aswang. Ngunit ang kanilang kwento ay hindi magwawakas sa trahedya. Ito ay magiging simula ng isang bagong yugto, isang laban para sa kalayaan at pag-asa. Tumingala si Lito sa langit at sa kabila ng mga ulap, nakakita siya ng isang maliit na bituin na kumikislap. Parang ito ang gabay niya, isang paalala na kahit sa pinakamadilim na gabi, may liwanag na naghihintay sa dulo. At sa puso ni Lito, alam niyang hindi siya nag-iisa sa kanyang paglalakbay. Sa pagpatuloy ng kanyang paglalakad, naramdaman ni Lito ang malamig na hangin na dahan-dahang humahaplos sa kanyang balat. Parang paalala ito na hindi siya kailanman malilimutan ng karnabal at ng mga nilalang na doon naninirahan. Ngunit sa kabila ng takot at pangamba, tumibay ang kanyang puso. Alam niyang may misyon siyang dapat tapusin, ang pagligtas sa mga nawawalang kaluluwa at pagbawi sa dangal ng kanilang pagkakaibigan.
Sa dilim ng gabi, isang malayong sigaw ang dumampi sa kanyang pandinig, isang sigaw ng pag-asa at lakas. Tiningnan niya ang paligid, at sa kanyang puso ay naramdaman ang apoy ng tapang na unti-unting naglalagablab. Hindi na siya magpapahuli sa mga aninong sumusubok sirain ang kanyang mundo. Si Lito ay babangon, at sa kanyang pagbangon, magsisimula ang isang bagong kwento, isang kwento ng tagumpay laban sa kadiliman. Habang lumalapit si Lito sa gilid ng kagubatan, napansin niya ang mga unang sinag ng bukang liwayway na sumisiklab sa langit. Parang nagbabadya ito ng panibagong simula, isang pag-asa na may kasamang liwanag pagkatapos ng mahabang gabi ng dilim. Sa kabila ng lahat ng nangyari, ang puso ni Lito ay puno ng kapayapaan at tapang. Dala niya ang mga alaala ng mga kaibigang nawala at ang pangakong hindi siya titigil hanggang sa maibalik ang hustisya at katahimikan sa karnabal. Ngunit habang tumitingin siya sa pag-akyat ng araw, naramdaman niya ang may mga matang nananatiling nakamasid sa kanya mula sa dilim. Hindi pa tapos ang kanilang kwento. Ngunit ngayon, si Lito ay handa na. Handa na siyang harapin ang anumang hamon at ipaglaban ang liwanag sa gitna ng kadiliman. At sa bawat hakbang na kanyang tatahakin, dala niya ang lakas ng pagkakaibigan at ang pag-asa ng isang bagong bukang liwayway. Ngunit bago tuluyang magliwanag ang umaga, naramdaman ni Lito ang malamig na hangin na may kasamang mga bulong mula sa paligid. Parang mga paalala mula sa mga kaluluwang hindi pa nakakamit ang kapayapaan. Pinilit niyang pansinin ang mga tinig na iyon dahil alam niyang may mahalagang aral na nais iparating ang mga ito. Hindi kami mawawala, mahina ngunit matatag ang mga boses. Hanggang sa may magpapatunay ng ating kwento, patuloy kaming magbabantay. Naramdaman ni Lito ang bigat ng kanilang mga salita, at sa puso niya ay sumiklab ang mas malakas na hangarin upang itaguyod ang kanilang alaala. Ang karnabal ng mga aswang ay hindi na lamang lugar ng takot, kundi isang paalala ng tapang, pagkakaibigan at pag-asa. At si Lito, bilang tagapag-alaga ng kwento, ay mananatiling gising, handang ipaglaban ang liwanag sa bawat dilim na kanyang haharapin. Sa pagdampi ng unang sinag ng araw sa kanyang mukha, unti-unting nawala ang malamig na hangin na bumalot sa kanya buong gabi. Napawi ang mga bulong ng dilim at ang karnabal ay muling naging tahimik at payapa. Si Lito ay huminga ng malalim, pinagnilayan ang lahat ng kanyang pinagdaanan, ang takot, ang laban, at ang pag-asa na kanyang natagpuan. Alam niyang hindi madali ang landas na kanyang tinahak, ngunit ito ang nagpatibay sa kanyang puso at nagbigay kahulugan sa kanyang buhay. Bilang tagapag-alaga ng kwento, nangako siyang ipapasa ang aral ng pagkakaibigan at tapang sa bawat henerasyon. Sa bawat pagsikat ng araw, ang liwanag ay laging mananaig sa dilim. At sa puso ni Lito, may isang matibay na pananalig na kahit sa pinakamadilim na gabi, ang tunay na lakas ay nagmumula sa loob ng ating sarili. Doon nagtatapos ang kwento ng magkaibigang aksidenteng nagtrabaho sa karnabal ng mga aswang, isang kwento ng tapang, pagkakaibigan, at pag-asa na hindi kailanman mamamatay.